Halos 2,000 residente nawala ng tahanan sa sunog na sumiklab sa Tondo, Maynila kagabi. Nasunog naman ang isang bahay sa Caloocan City kaninang umaga. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Binulabog ng apoy ang mahimbing sanang tulog ng mga residente sa Barangay 105 Aroma Temporary Housing sa Tondo, Manila. Kanya-kanya sila ng likas ng mga gamit. Ang iba naman, gaya ni Aling Annalyn, walang nabitbit.
Pagising ko na lang po kasi malaki na po yung apoy. Bali, binuhat ko na lang po yung apo ko. Wala po kaming nakuha kahit isang gamit. Sana po kahit konti naman po, bigyan po kami ng mga masusuot na damit.
Naabo rin ang tindahan ni Aling Merina, isang stroke patient. Napasalampak din siya sa gilid ng kalsada dahil sa labis na panlulumo.
Sunog naman, di bumaba kami. Nan anak ko, wala akong dala. Maski gamit, wala. Wala pa kung saan kami titira.
Habang abala ang karamihan sa paglikas, hindi naman iniwan ng lalaking ito ang kanyang bahay. Pilit niyang inaapula ang apoy gamit ang isang tabo. Sa gitna ng pagkataranta ng lahat, binasag ng isang lalaki ang windshield ng isang fire truck. Ang rason?
May humihinging tulong. Tatay, yung anak niya na naiwan sa loob. So, ginagawa namin ng paraan para maligtas yung tao at mapatay agad yung sunog. Akala niya hindi kami gumagawa ng paraan. Sa inis niya, pinukpok niya ng bato. Sana naman po, huwag po ninyong gawin to. Tumutulong po kami para po sa ating mga kababayan.
Aminado naman ng mga bumbero na nahirapan silang apulahin ang sunog dahil sa masikip na daan at kakulangan ng tubig. Inabot ng 7 oras ang sunog. 2 fire volunteers ang sugatan. Umabot naman sa halos 2,000 residente ang nawalan ng bahay. Nasa 6.5 million pesos ang pinsala. Sa Caloocan naman, nasunog din ang 4 na palapag na bahay sa Barangay 102 pasado alas 6 ng umaga. Gaya sa Tondo, naging pahirapan din ang pag-apula ng apoy sa lugar dahil limitado ang haba ng hose. Kahit iisang bahay lang ang nasunog, minabuting lumikas na ng mga nakatira sa kalapit na bahay. Ligtas namang nakalabas ang 4 na pamilyang nakatira sa nasunog na bahay.
Simula daw siya sa second floor, malapit sa may CR. At initially, sa initial investigation ay electrical yung pinagmulan.
Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.